Okay, to this video, nandito tayo ngayon sa Cagsawan Church dito sa Albay. Ito ay ginawa noong 1724. Tapos ito ay pumutok noong 1814. Wala, tumatagal na siya ng 200 plus years old dito sa simbahan batong ito. Ito ay replika ng simbahan bato na pinuntahan namin kanina. Ito ang kauna-unahang simbahan dito sa Albay. Ito ay nasira nung sumabog at natabunan ito ng lava at saka yung malalaking bato. Yung malalaking bato yan, yan ay lava yan. Yan ang tinatawag na black lava. Malalaki siya. Oh, nasira hanggang doon yung simbahan yan. At hindi ng putok ng bulkan, Mayon, ay nasira ito simbahan. At yun na lang ang natira, napakatibay. Ito ang nagiging tourist spot dito sa Albay, pinaka-landmark na simbahan na tinamaan ng pagputok ng bulkan. Ayan. Kitang-kita na ngayon ang Bulkang Mayon. Kanina hindi makita, maulap. Ngayon, napakaganda na. At ito yung pakikita ko sa inyo yung kabuuan na part ng Cagsawan Ruins na ito. Oh. Ang ganda. Ito na yung tuktok ng Mayon Volcano. Unti-unti na siyang nasisilayan. Kanina hindi makita at gawa ng napakadami ng ulap. Monday to Wednesday, kaunti lang yung napunta dito. Pero pag weekend yan, napakadami na. Sabi sa amin ng aming turista. Ano ang lakas ng trip, oh. Umakyat pa sa bato. Yun ay black lava. Ano? Punta pa kami ng Sorsogon Beach. 2 oras pa biyahe. Masarap dito mga naka-big bike. Ito ay nasa ko pa ng Daraga Albay. Simbahan batong ito. Cagsawan Church. Ito yung mga kasama namin. Ito yung tour guide ko. Ayan. Yung dalawa kong mga bata. Ayan. Sa financer. Ayan. Laging tawag. Oh. Okay. I-picture daw kami din ay sa sagingan. Ba't ka din pa rin napili nito? Oh, pagkakalayo. Oh. Makikita ko sa inyo ang simbahan batong ito. Ganito pala ito. Ang laki din, nasira lang. Oh. Iba yung simbahan dito. Gawa sa bato. Oh. Wala yung saminto, yun ay lupa lang eh. Oh. Malaki din pala. Oh. Malaki din. Ito ang loob ng simbahan eh. Malaki din eh. Oh. Sira na siya. Sira na. Oh.
Ang ganda nilumot na. Sobrang tagal na. Pero buo pa rin.
Ayun nga ako kuya.
Ko? Pawisan na yung photographer kay Queenie. <laughs> Oh?
Dito, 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 doon, doon, doon.
Yan, pag mga pasalubong dito sa Cagsawa. Mga pili, oh. T-shirt.
120 po, marami na po yung laman.
Cagsawa. Rowan.
Yes, ma'am. Sili ice cream.
Pansit ba to? Oh.
Nandito yun.
Oh.
Nandito siya.
Dami.
Mga level maanghang. Yan.
Pili.
Ay, tabunan. Ayan lang.
Cagsawa.
Ayan na yan. Tuktok na lang.
Tuktok na tira.
Kaya dito po ang entrance.
Do entrance, yan.
Niyo po ng shade.
Lalagyan kayo dito.
Wait lang po sa
No?
Ah, may ticket.
Cagsawa. Ito ay ginawa noong 1541. Tapos siya ay nasira noong 1814. Ayan. Oh. Nung natabunan to ng pagsabog ng Mayon Volcano. Ito na lang natira yung simbahan. Simbahan to eh, oh. Ito yung pinaka front ng simbahan, oh. Ayan, oh. Yun na lang natira, oh. Para pa ng Mayon. Maedad na rin ito. <clears throat> Cagsawa Ruin. Mapasyalan, oh. Ano ba yung vulcan? Ayun, volcano, Albay. Pakita ko sa inyo kung ilang kailan ito tinayo, kung tama ang sinasabi ko. Noong 1814, sumabog. Nung ginawa ay tapos tinayo uli noong 1914, tapos sumabog uli. You know, 1724. Ano, spiritual administration, 1587 to 1595. Oh. Ano? Yun yung pinaka the spiritual administration of Cagsawa from 1587 to 1595 was under the parish of the Camalig. Early church was born 25 of July 1636 by the Dutch who tax town bordering Legazpi. Oh. Tagal na pala ito. Kaso yung nasira. Dahil sa putok ng Mayon. Oh. Ayan, oh.